Si Poking Caballero. Ayan o. Diba? <laughs> Nahihirapan siya eh, oh. Challenge nga eh. Challenge.
Sa sakto sakto lang sa
Falls dito. Makikita niyo yung falls.
Kaya hawakan pa ba niya?
Hindi, ayos na lang dito. Basta dito lang lagi kapit mo sa kaliwa, ah, kanan. Yun, falls Kuya Franz.
Sa?
Ayun oh.
Oo nga, no. Waterfalls, mga kabalyero.
Ayan na po oh. Oh.
Waterfalls tayo.
Yan na ang falls.
Yun. Ay, Panginoon, salamat.
Yun.
Ay, may waterfalls, mga kabalyero!
Ayan oh.
Anong tawag sa waterfalls, sir?
Yan eh, pagka nagwan lang, pag nag-uulan lang, nagkakaroon yan.
Ah.
Pero yan eh, hindi naman gano'n naiigahan yan.
Yan guys, may waterfalls tayo na daanan, ha.
Oo.
Kaya lang yan nga, tulad nung sa Santo Niño, sa ilog ng Niño, eh pag naulan guys, hindi lumalabas ang waterfalls. Wala pa siyang pangalan, kaya papangalanan ko siya. Yan ay waterfall. <laughs>
<laughs>
Yan, mga kabalyero, kabalyera. Yan ang waterfall.
Ang lamig. Ang, ang lamig ng hampas.
Oh?
Ng hangin. Tingnan mo, tumawid ka.
Yan.
Naramdaman mo.
Video ko lang, teka. Oo nga.
Naramdaman mo?
Sarap.
Ang hangin?
Oo, teka lang.
<laughs> Salamat po.
Ay, mga kabalyero, kabalyera ng waterfall.
Santa Lucia naman ulit kami.